Meron pa siyang pagitan, may gap. Tingnan natin kung lalagyan din to ng, ng flooring. Ito nang mabubuo na. Ayan, welcome back po ulit mga kabayan sa aming channel. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Umpisahan natin dito. Tingnan muna natin yung sa Muelle del Banco Nacional. Yung, yung mga ano pa. Ito. Meron pa mga homeless. Oh, sira-sira pa. Hindi pa siya talaga ano, ano, ah, nadadaanan ng maayos. Ayan, yung mga ano rin dyan dati. Dami rin mga street dwellers. Meron pa rin. Hanggang dito yan, no? Yung dati. Ah, parang halos lahat na ng mga kalsada sa Maynila may mga homeless. Meron pa. Mga bumabalik. Meron na naman. May isa kaya, no? Dasma Bayan. S M Bacoor. Pala-Pala, Imus. Tayo dito sa MacArthur Bridge. Ayan, may mga tumatawid. Yung mga ano, mga M T B B ng ano to, ng Maynila. Para siguro hindi na ma, ano, ano, matambayan ng mga street dwellers, mga tulongges. Ito natin. Pininturahan pa lang talaga tong MacArthur Bridge. Hindi pa inaayos yung mga ano, mga ilaw. Ayun, oh, meron na.
Di na sila naglagay ng ano, ng mga pilote. Dinirekta na nila halos doon, no? Tingnan natin doon. Yan, meron na. Dito, bumaba na mga kabayan. No? Uh, di na sila naglagay ng mga pilote. Parang isang ano lang, isang ano lang, poste lang. Tingnan natin. Banda doon meron, no? Isa. Banda doon ba? Ayan. Grabe, oh. Tatapusin na talaga agad, oh. Ayan. Meron na kaagad. Ano lang to? Steel plates o metal plates. Ayan. Hmm. Dito lumiko. Lumiit. Hmm. Di siguro kaya ng ano, nung poste. Doon na lang siguro gagawa. Hmm. Hmm, meron na. Hmm. Yun. Umulan tapos yun naman, umaraw naman. Ang init. Yun. Paspasa na ang gawa. Hindi na kaya ng ano to, ng September. Meron pa siyang pagitan. May gap. Tingnan natin kung lalagyan din to ng, ng flooring. Hmm. Ano, isa lang ginamit na ano doon, no? Poste. Pero pabilog, saka ano eh, eh ang laki. Diba?
Kaya isang ano lang, isang poste lang ang ginamit dun. Baka dahil din dito, dahil ito, lumundoy, bumaba to sa gilid ng pinakakalsada. Meron pa mga nakapwesto mga homeless pa, madumi pa, dahil pa mga basura. Sana maayos, ano pa to, no? Maayos pa. Ayan. Mga ano pa dito, mga puno. Hindi pa nila naaalis. Ito pa. Konti na lang yung dahon nito. Medyo maano na dito, mapanghi. Meron pa mga ibang mga homeless, hindi pa umaalis yung iba. Patawid na tayo dito sa kabilang side ng MacArthur Bridge. Ito pa rin yung mga heavy equipments. Wala pa namang ano dito ginagawa. Wala pang activity sa may tapat ng monumento ni General Douglas MacArthur. Wala. Wala pang redevelopment. Ay, hindi nabawasan uli yung mga homeless. Hindi lang pa naglipatan. Yun. Mga natitira pa rin. Nakagawa pala ng ano doon, ano? Isang barangay. Sa dami ng mga bahay. Ayun. Mga pilote pa rin. Tingnan natin. Tingnan natin to. Ayan. Naglalagay na ng mga ano dun, ah. Steel decks.
Ayun. Meron na oh. Nabubuo na rin dun oh. Ito na lang. Aba, ano na nga to? October na to mga kabayan. Hindi na kaya ng end of September. Oh. Iba naman dito. Ayun. Ito, di pa buo yung mga beams. Ayan, dami mga nilagay ng mga suporta. Ayan. Tapos dito rin merong gap. Dito lumiko rin, oh. Maliit lang. Hindi nila isasagad dito. Ah, ano ngayon? Break time na. Hmm. Hmm. Ito nang mabubuo na. Eh, wala na mga pupunta mga bata doon sa pier. Eh, lalo na natanggal na yung mga ano doon, mga bahay sa may Lawton. Yung mga nagpupuntang bata dati dyan, swimming. Yung iba tumutulay pa sa may L R T one. Ayun. Meron pa rin mga pabalik-balik na mga ano dito, mga palaboy, mga nangangalakal. Ayan. Ano, dito mababa lang. Ah.
Tara, update na rin natin tong sa Plaza Dilao redevelopment. Tingnan natin. Ito yung may ginibang ano, parang ano lang siya, outpost. Ayan na. Yun yung hindi natapos na off-ramp ng Skyway dito sa President Quirino Avenue Extension. Hindi na siya natuloy. Ito, ano to? Substation ng ano, ng, ng Meralco. Ayan oh. Ito yun oh. Gilid ng Plaza Dilao at Plaza Dilao off-ramp ng Skyway. Ayan. Tinaniman nila ng ano, ng Bermuda grass sa halaman. Ano pa kayang redevelopment ang gagawin dito? Tapos pininturahan nila yung pader ng Meralco. Ayan. Ayun, hanggang doon. Wala pang ano, pinaka pathwalk. Baka isasarado to. Ano, sira-sira pa yung kalsada. Ano pa kaya mga kabayan, pagpapaganda gagawin na Yorme. Ayan, sira-sira pa doon, oh. Parang ito yung ano niya, pinaka bangketa dati. Ito. Ginawa ng ano, open space para mataniman ng mga damo, halaman. Ayan. Okay, thank you for watching po ulit mga kabayan. Wala na siyang pinaka ano, no, pinaka lakaran. Yung mga basura pa. Ayan, Skyway.
Hindi pa tapos to. May mga idadagdag pa sigurado dito sina Yorme. Pagandahin pa to. Yun lang yung pinaka, ano eh, pinakadaan niya. Ang liit na.